Tayabas. Tayabas Bypass Road na tayo. So six hours pa ang biyahe. Layo pa. So kain muna kayo mga buknoy. Kain muna. Kain dos, kain marami dos.
Ma.
Oh.
Ma.
Ah, di siya dagdag sa pansit sila.
Kinsa si? Ha?
Mm.
Roel, ano nang pansit pala siya kahapon? Ay, nung ano natin?
Ah,
No.
di naman siya sa.
Sino pansit nun?
Oh.
Buknoy ka kasi, ba't ka nagpansit? Layo pa namin mga kontoy. Oh. Ang gulo pang buhay namin dito mga kontoy.
Anak. Asa ang tinimpla mo, nak?
Hmm?
Asa ang tinimpla mo?
Nako, nawala ng tinimpla. Tinapon din ulit. Lasing ka na ata na.
Ito.
Okay.
Oh.
Mm. Si Chos mo.
Si mama mo, bibi. <laughs> Si mama pa rin yun, no? Buknoy.
Hayaan mo muna kumakain siya.
Time to tulog-tulog mga kontoy. Paano ba to? Ganyan.
Uy!
Ay, sorry na. Kumakain ka ba?
Hindi.
Hindi pala eh. Matulog ako. Okay na yun.